Yadi na ang mga taga-Iraya. Nagpakadto sa lawod. Dali na, dali na. Dali na, mga hagas.
Ang sa lawod.
Di boys. Ang tagalawod, yadi na. Di boys na, oh.
Oh,
Oh, ikaw na, malido ka pa. Pagganap. Ikaw.
Pag-tinda na akong taga-isda.
Ano, ano, ano masasabi mo, attorney?
<laughs> Sa'yo.
Ano, ano?
Idol!
Ah. Ano, ano, padaros na la. Nasuot na ni bubot daw, kadrako.
<laughs> Di mo siya sige na. Lusad. Dili kita pwede san. Dili kita pwede mag-scout ranger.
Yan, ano. Adi siya rin sa pipisa, kampulo, yan na, yelo ng tubig, oh. Oh.
Dili kita pwede.
Oh, oh, oh.
May tae.
Ha?
May tae.
Kay kay mo, hira ini sa sa nimo irong.